What's up mga kapiling vloggers? So yun, nagbabalik na naman ko. So today guys, nandito kami sa trail. So di ba sabi ko naman dun sa unang kong vlog na pupunta kami dito. So dati nung pumunta kami dito, tatlo lang kami. So na nadadagan kami ng isa. So yun guys, bago kami mag-start magbike dito, so ipakilala ko muna sa inyo yung mga kasama ko dito. Kasi para kumbaga kung may magustuhan kayo na magaling magbike dito, so pwede nyo, pwede nyo malaman yung pangalan nila. So yun, simulan na natin, baka simulan pa ng iba. So yun guys, nakita niyo na yung montage namin. So saan tayo pupunta?
Kantin.
Kantin.
Break time, break time, break time.
So break time daw. Gutom na kami guys, kaya kailangan na namin pumunta ng kantin. So yan, sila, yan pa rin yung kasama ko. So yun guys, napapansin niyo, hindi nakasali ito sa montage namin kasi nag-swimming dyan. No? <laughs> May tubig dyan, kaya nag-swimming. So yun guys, punta na kami ng kantin guys. So uh, abangan niyo yung mga video namin dun.
Pero di ko kayang bumitaw at ika'y masasaktan dahil pangako ko.
Walang iwanan, alam kong huli na. Alam kong
Alam niyo guys, yung baon namin sinangag. Kasi sabi, sabi daw ng mama niya, malakas daw gamitin yun sa tiyan. So yun guys, pupunta na kami ng kantin para kumain. Kasi after namin kumain guys, uh, magte-trail na kami dito. So abangan yung mga video namin guys, mamaya. So yun guys, nandito na kami sa kantin. Kita nyo naman kumakain na sila. So yun guys, abangan nyo na lang yung mga trail namin mamaya. Kasi after namin kumain, pupunta na kami dun sa campus. Ayun. So dun yun guys. So kita-kits na lang mamaya dun. Bye.
Audio.
Ito pa. So yun guys, nandito na kami sa camp ng Kwan. Pero guys, parang gusto nila umuwi kasi may marami sila nakikita na Kwan na didisgrasya dito. So parang sumuko na yung mga tropa ko dito. So yun guys, maraming salamat sa inyo sa panonood ng video na to. So hanggang dito na lang po. Uwi na po kami. Bye.